I love you。你的笑脸就像我的春天。
Magandang gabi guys, nandito naman ako, kumakain ako ng ano ang tawag yun dito sa Middle East, yung chapati or porota. Yan lang hapunan ko kasi nirequest ko kanina, nag-overtime kami. Diretso yung pasok namin, alas 7 to 8 o'clock sa tanghali na biryani, tapos sa hapon nirequest ko yung porota or porota ng chapati para sa ano. Pero mutton yung ano niyan, sausawan. Sarap yan guys. Pero yan lang ang overtime guys, nga walang bayad. Pakainin lang kami kasi alam mo na kapag maintenance talaga, in case emergency may kailangan gagawin, wala kang magawa. Trabaho ka talaga. Kasi maintenance eh, tawag yung maintenance. Pero okay lang yun kasi pagdating ng panahon pag wala ng trabaho, masyado, bigyan naman kami ng day off. Okay lang yun, ganun lang. Konting tiyaga lang. Eh, guys, kung dadaan to sa wall niyo, huwag naman niyo scroll. Kung magustuhan ninyo, i-follow lang Facebook page ko, Guiller Dry Fish. At saka huwag niyo kalimutan yung tawag yung ano ko, YouTube channel ko, Guiller Labis. Hindi po, huwag niyo kalimutan. Please subscribe my YouTube channel, Guiller Labis. At saka yung Facebook page ko is Guiller Dry Fish. Kung saan kayo sulok ng mundo, ingat kayo lagi. Huwag pabayaan sarili. Nandito tayo sa abroad para sa pamilya. Yan lang guys. Ito. Makikita ninyo, kubos lang kinakain. Kaya sa Pinas, sabihin nila maganda yung ano. Dito kumakain tayo ng kubos o chapati. Sold na.
Solved na.
Isang agi lang kasi biryani. Pag tanghali biryani, tapos hapon biryani ah. Ayaw ko. Kaya chapati na lang pag hapunan.
Oh. Ano, ano yung ano, bayad ng ano niya?
Ha?
Overtime niya?
Yan lang ang bayad. <laughs>
Yung iba, mag-overtime. Talagang tumataginting.
Oo. Ay yung
Yung mga sa